Ito na nga ang latest Bandera Chika. Sa gitna ng kontrobersyang kinasasangkutan ngayon ng E A T dahil sa inireklamong pagmumura ni Wally Bayola on national T V, tuloy pa rin ang pagpapasaya ng mga Dabarkads sa manonood. Anumang araw mula ngayon ay inaasahang maglalabas na ng resolusyon ang Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B hinggil sa nagawa umanong violation ng noontime show. Nagsabi na si Wally pati na rin ang co-host niyang si Jose Manalo na willing silang sundin kung ano ang ipag-uutos sa kanila ng M T R C B nang dahil sa kanilang pagkakamali. Ngunit sa ngayon ay tuloy pa rin ang pagre-report nila sa E A T ng T V five. Samantala, hindi naman daw pikunin ang dalawang komedyante lalo na kapag alam naman nilang biroan lamang ang pang-ookray at panlalait sa kanila. Say ni Jose, mula pagkabata ay nasanay na siya sa pakikipagbiroan sa mga katropa niya noon sa lugar na kinalakihan niya na bawal ang mga pikon. Naniniwala rin siya sa kasabihang ang pikon ay talo. Pero ayon sa veteran comedian, may isang bagay lang daw ang ikinakapikon niya at yan ay kapag inagawan daw siya ng pagkain.
Hindi, hindi ako marunong mapikon eh. Kasi lalo pag alam mong biro eh, hindi, ah, hindi ako napipikon eh. Basta wag mo lang kukunin yung kinakain ko, doon mapipikon ako. <laughs> Hindi, wala, wala ako. Hindi.
Ikaw, ikaw, pag
Mula nung, siguro mula nung bata ako, nasanay ako sa lugar na kinalakihan ko na bawal ang pikon, bawal ang tanga. Kaya, oo, pag pikon ka, talo ka.
pikon talo pag <laughs> mga batang kalye.
Lalo ngayon, sa panahon ngayon, pag pikon ka, talo ka. So, hindi mo kailangan mapikon. As long as kung yung iba naman, personally, kung ano may ginagawa, pag yan inintindi mo, masisira lang ulo mo. Huwag mo sila intindihin para hindi ka mapikon.
At yan ang Bandera Chika natin today.